Hi, kamusta po? Ako si Attorney Nikki De Vega.
At ako naman po si Attorney Carlo Nicolas.
At nandito po kami sa G. Ayan. Sa Australia po to. So, tuturuan po na po paminsan sa ibang bansa, marami, nagbo-brew silang sariling beer. So, para bago ka mag-order, syempre aalamin mo anong gusto mo. So, may tinatawag na beer paddle. Okay? Pakita ko sa ito yung beer paddle. Napansin nyo may number.
Ubus na yung dalawa, no?
Ubus na yung dalawa kasi ininom na namin ni Attorney Carlo. So, kung hindi kayo makapagdesisyon, ayan, may 1, 2, 3, 4. So, meron niyang menu. So, yung una, number 1, yung lager, nalasana ay masarap. Yung pale ale, mas masarap. So, darating na po kami sa number 3, which is yung refreshing ale. Attorney Carlo, go.
Tikman natin.
Tikman mo nga.
Kasi beer lang po alam natin, di wine eh. Ito, beer.
O, ayoko na magpanggap maging sosyal. Hirap ako sa wine. Anong lasa?
Masarap.
Sarap ba?
Mm.
Patikim nga, patikim nga.
Oh.
Okay lang, kaya ko to. Naka-glasses po ako kasi may presbyopia ako. Hindi ko mabasa yung menu.
Mas masarap yung pangalawa daw. Pero masarap rin yan.
Okay lang.
Okay.
Pansin nyo, maliliit lang po yan. Kasi tasting paddle lang yan eh. So, titikman mo kung anong gusto mo. Pero may bayad po yan. Tulad nito, ang binayad ko po. Pakita ko sa inyo yung ano, tawag dito? Menu.
Menu.
Ayan. Australian dollars po. So, roughly 38 pesos ang isang Australian dollars. So, ito, yung tasting paddle nila, 15 Australian dollars. Magkano yung Attorney Carlo? Mahina ako sa math.
Mga, ano, 420.
Mga, hindi, 500, mga 600. Tapos, ganyan yung mga sizes ng beer nila.
Talaga?
Merong pot, ano, schooner, a schooner. May pint, yung malaki. O, di ba? Mahal. Mahal. Pero ganun talaga. Attorney Carlo.
Mm.
So, masyado type ng refreshing ale. Dito pa lang, okay, sob-sob ka na sa paddle eh. So, Attorney Carlo, ubusin mo na yan.
Ubus.
Ah, o, di ba? Yan po.
Masarap naman ah.
Ang pangatlo sa paddle, balik mo.
O, yan.
Ang tinatawag na refreshing ale. At we move on to the last one, which is ang aming paborito ni Attorney Carlo, ang tinatawag na IPA or India Pale Ale.
Or, ako na mauna ha?
Sige nga, Attorney Carlo, go.
Ano natin? Diba?
Hindi mo type?
Honest tayo eh.
Hindi mo type?
Tikman mo.
Tikman ko siya.
Ay, oo nga no.
O, di ba? Iba eh, iba.
Mas masarap yung iba ko natikman.
Mm. Honest tayo. Masarap yung yung first two, pero yan, iba eh.
Alam nyo kanina, nanggaling kami ng wine tasting.
Puro wine naman.
Pero ang hirap magpanggap. Hindi po kasi ako sosyal. Beer ang tipo ko. Kaya nung pinapatikim ako ng wine, mga kesyo, oh, ganyan-ganyan, mga tones of apple, whatever.
Mm. Yung mga notes o peach, mga ganon.
Di ko madig. Ang hirap magpanggap na patangutang, yes, yes, ganun-ganun ako. Beer talaga ako eh. Alam niyo po kasi, sa ibang bansa, uso po, kahit ngayon nagsisimula na sa Pilipinas, yung nagbubrew ng sarili nilang beer. Hindi yung commercial na San Miguel natin, di ba? Ito po, yung mga nagbubrew talaga. Kaya medyo fresh na fresh talaga siya. So ito po, so tinuruan po namin kayo paano beer bottle tasting sa natapon sa Melbourne, Australia.
<laughs> Okay lang yan.
Muli po kami ang inyong abogado ng masa. Ako po si Attorney Nikki De Vega
At ako naman po si Attorney Carlo Nicolas.
para sa Ang Buhay at Batas.
Ang Buhay at Batas.